Hello mga boys, mga ka-chicken, kumusta? Ito, ipapakita namin sa inyo yung aming bagong pisa, yung bagong hatch na 24 heads na mga day-old chicks. So ngayon, mayroon tayong ginagawang paghahanda kasi ililipat natin sila sa ating bagong brooder na kailangan ng konting pag-maintain or repair. Papalitan natin, bibigyan na natin sila ng isang bagong lightings. Ito ay kasama na ang pag-set up ng mga ilaw. At hindi lang kahit anong ilaw, 25 watts ng buong liwanag. Ito ay simpleng DIY lang mga boys, no? Pinagdugtong ko lang yung mga wires. May konting sira lang naman. Pero pag hindi kayo talagang bihasa dito, ay kailangan nyo magkonsulta doon sa mga eksperto.